Nung laban na yon, parang dikdikan yung laban na yon eh.
Yes.
Eh, parati kong, siyempre, gulangan kayo, di ba?
Oo.
Babanggain ko siya pag nakatalikod, nakatanga, susundutin ko yung groin. Ang nangyari, siyempre, nagsisigawan yung tao. Ginarapal ako. Tinira ko sa lalamunan. Isang linggo, hindi ako makakain. Wala akong salita, wala, hindi ako makaano talaga yung boses ko, hirap na hirap ako. Kala ko mamamatay ako, no?
<laughs>
Nakita ni, kitang-kita ni Jerry yun.
Oo, kitang-kita ko nga yun, eh, tapos bigla kang pinalitan, 'no? Gustong-gusto mo pumasok pero hindi hirap na hirap ka rito.
Wala, hindi. Oo.
Kaya ang gin- ah, kaya ang ginawa mo, minura mo na lang si Coach Johnny Jaworski.
Hindi ako makapagsalita. Talaga wala nang boses eh. Talagang napaganon ako.
Ah.
Ang hirap nun.
Oo.
Yun ang uh, hindi ko makalimutan yung ginawa sa akin.
Talagang well, ano talagang yun ang ano talaga role ni ni Onchie, eh, sa pati ganyan, depensa at saka talagang babantay niya yung number one mga guard sa kalaban.